Morning, good morning mga kaibigan. Ayan, tayo po ay magpapakulo ng malunggay. Ito po ang aking iniinom. Marami po yan. May dahon ng bayabas, dahon ng guyabano, may tanglad. Ngayon po ay malunggay naman kasi ang malunggay po, kumpleto po ito ng vitamins. Malaking bagay po ito sa ating mga buto mga kaibigan. Sa mga hindi nakakaalam na ang malunggay ay the best po yan na vitamin sa ating katawan ang kanyang ibibigay. Sa mga hindi po nakakatulog ng maayos, inom lang po kayo ng malunggay bago matulog sa gabi para maging maayos ng inyong tulog. Ayan. Yan po ang aking mga herbal, mga dahon-dahon na nagpapalakas ng ating mga buto. Kaya si Lola Inday ay nakakatsa pa. Tapos meron po tayo ditong nilagang saging. Yan. Saging na saba. Masarap po ito na ano, na agahan. Tapos meron pong pandesal dyan. At meron na pong uh, luto para mamayang tanghali. Ayan po. Paksiw na pata. Pero hindi po ako masyado dyan sa paksiw na pata. Mas gusto ko po itong ano, itong uh, nilagang uh, saging. Yan mga kaibigan, oh. Ang ganda-ganda po ng saging na aking uh, binili. Busog na busog po yung kanyang katawan. Ibig sabihin, magulang po nung tiniba ang uh, saging na ito. Hindi yung hinog sa pilit. Hilaw ko pa po yan na binili tapos ako na lang po ang nagpahinog. Kaya maganda po yan kapag tayo po ang nagpapahinog. Hindi yung may karburo ba yan tawag doon sa pagpahinog ng mga prutas. Tapos ang aking isang uh, anak, kapatid ng aking manugang, nakaluto na rin ng kanin. Ako po ay uh, late nang na gising, kaya laging late po ang ating agahan. Ang agahan ko ay kasabay na yata ng tanghalian. Yan. Yan po ang ating malunggay. Napakaganda nito mga kaibigan sa ating uh, kalusugan.
Talong-talo po ito ang mga vitamins kahit gaano pa kamamahal yung mga vitamins na iniinom dyan o nabibili sa mga drugstore. Ako man po ay nakaranas ding uminom ng mga mamahaling vitamins na kumpleto ko, no? Pero nung natutunan ko po itong malunggay, na-discover ba, ay wala palang sinabi yung mga vitamins na yan. Eh, ito po, libre na po ito mga kaibigan, hindi na po ito bibilhin. Magtanim ka lang dyan sa plant box mo o kahit sa timba. Meron ka ng malunggay, mga after three months, magkakadahon na po yan. Kaya pwede na pong i-harvest kahit palima-limang tangkay ng malunggay. Pero kami po dito talagang sagana po kami sa malunggay kasi malago na po yung aking itinanim. Plus yung mga malunggay pa ng kapitbahay kapag merong nagpuputol ng sanga na kapitbahay, ay talaga pong hinihingi ko yung ibang dahon tapos ini-air dry ko. Sayang po kasi kung itapon lang sa basurahan, napakalaki pong kapakinabangan ang dahon ng malunggay mga kaibigan. Kaya sa mga nangihina na ang katawan, abay uminom po kayo ng nilagang malunggay. O siyempre po yung sabaw ang iinumin ha mga kaibigan, hindi yung dahon ang inumin. Siyempre ilalaga ang dahon tapos yung sabaw ang iinumin kasi minsan may mga pilosopo na, ha? Iniinom ba ang dahon ng malunggay? Yan, yan, dyan lang magaling yung mga pilosopo. So, yun po, uminom lang po kayo ng ano, ng uh, nilagang malunggay para po bumalik yung inyong lakas, ang inyong mga memory, maging aktibo, ang inyong mga puso, magiging uh, masayahin. Eh, siyempre, pag maganda ang ating uh, pakiramdam, natural, masaya po tayo, di po ba? Kapag hindi po masaya ang pakiramdam, eh natural na malungkot. So, uminom ng nilagang malunggay, yung sabaw ang inumin, hindi yung dahon. O di kainin na yung dahon kung kayang kainin. Dahil ang malunggay naman, eh, the best po yan na gulay, di po ba? Kaya, wag na po tayong choosy-choosy pa. Ay, ew, hindi ko type, hindi ko kaya ang lasa ng malunggay. Ano bang lasa ng malunggay? Eh, pero pag nilalagay sa ulam, kinakain din naman, eh, wala pong lasa ito. Napakasarap po ng lasa nito. Lasang malunggay lang.
Eh, minsan ang tao kapag tinuturuan mo na ng mga magagandang bagay, ayaw sundin. O doon sa panahon na hindi na maganda ang pakiramdam, tsaka lang mag-iisip na, ay, ano ba yung uh, na aking narinig? Na ang malunggay. O sige nga, ipaglaga niyo ako ng malunggay at masama ang aking pakiramdam. Ayan, nagsisermon si Lola Inday, mga kaibigan. Kaya uminom po tayo ng nilagang malunggay kasi ito po yung the best na nilikha ng Diyos. Andyan po yung mga tanglad. Kaya lang mga kaibigan, yung tanglad, kapag araw-arawin po yan, ha? Nakakapababa nga po ng sugar yan. Eh kapag masyado naman pong mababa ang sugar at mababa ang B P, ay delikado din po. Kasi meron pong uminom ng uh, tanglad araw-araw, bumaba po ang B P, bumaba pa ang sugar, ayun. Napunta din naman sa emergency. So alalay lang sa mga isang linggo, siguro ang tanglad ay mga tatlong beses lang. Pero itong malunggay, kahit araw-arawin po ito, tanghali, umaga, gabi, wala po itong problema kasi nga po, masustansya po itong malunggay na to. Nakakapagpalakas po yan ng immune system. Kumpleto po ang bitamina nito, kaya ito po yung dahon na pwede pong uh, araw-arawin kasi malaki po talaga itong tulong na itong malunggay na ito sa katawan natin. Kahit man yung nagpapa-breastfeed, di ba mga kaibigan, araw-araw umiinom ng uh, nilagang malunggay para dumami yung uh, milk ng uh, mami o, o di ba? Kaya ito pong malunggay, pwede po itong araw-araw. Pero yung tanglad, hindi po pwede. Pwede po yun isahog-sahog natin, ilagay sa mga uh, ulam natin, gaya ng mga nilaga. Basta kung anong pwedeng paglagyan ng tanglad, okay po yun. Tapos, yung guyabano naman, maganda rin po yan. Napakaganda rin po ng guyabano para po yan sa mga may cancer, sa mga may, uh, tawag dito, U T I, sa mga acidic, sa mga matataas ang uh, blood sugar, lahat din po eh. Yung bayabas, ganun din. Talagang mga antioxidant. Kumbaga magaganda po yung mga dahon na yan. <clears throat> Pero the best po talaga ang malunggay kasi ang malunggay po, maliban po sa ginagawa ng mga dahon ng guyabano at dahon ng bayabas, ang malunggay po kasi talagang vitamins po yan at kumpletong-kumpleto po ang vitamins ng malunggay. Kaya ito po talaga ang the best, itong malunggay. Ayan mga kaibigan, ako po muna ay magtsatsaa at uh, anong oras na? It's already eight twenty in the morning. Kaya mag-aagahan po muna si Lola Inday para hindi po tayo magutuman, hindi malagpasan ng uh, gutom para hindi po magkaroon ng acid. Ayan.
Luto na po yan ang ating uh, saging. Ayan po ang ating uh, mahiwagang saging na paboritong paborito ng lahat ng mga taga-isla. Yan po ang ating saba na saging at yan po ay hindi masyadong hinog, yan po ay manibalang lang. May saging plus malunggay, okay na po yan. Yung uh, paksiw na pata, para po yan sa pamilya na hindi pa po bawal sa kanilang uh, katawan. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang uh, sermon ni Lola Inday. Basta ang masasabi ko lang, kung mahal natin ang ating sarili, kung mahalaga sa atin ang ating buhay, gawin natin ang lahat ng paraan na hindi tayo gagastos dahil paglabas natin ng bahay, andyan na yung mga dahon-dahon na pinatubo ng ating Panginoon na pwede nating gamitin. Wisdom din mga kaibigan kasi marami po tayong uh, gamot na iniinom na gagaling nga ang ating puso pero masisira naman ang ating kidney. Pero itong mga dahon na to, lahat mula ulo hanggang talampakan ay magiging maayos. O, di po ba? Kaya salamat sa ating Diyos sa kanyang mga pinatubo na mga halaman na makakatulong sa ating pisikal na katawan. Mag-ingat po kayo mga kaibigan. Isa pong magandang magandang umaga muli sa inyong lahat. God bless us all po.